Yo. <laughs> Ayan, no? Good morning. Ah, gandang araw po sa inyong lahat mga busing, no. Ayan, pauwi na po ako, no. Ah, hindi ko nakakuan kanina, no, naka-video kanina kasi nagtatanga-tangahan na naman ako eh. Yung battery kong dala pala ay kuan lang yung nagamit ko nung pagtumba ko pa sa kuan, no, sa irigasyon. <laughs> Eh, hindi na charge. Tapos yung isa kong battery ay kuan na, ah, doon sa ba, kabila kong bag, no. So ngayon, no, may papauwi na lang din naman ako. Ito kayang-kaya pa ng battery ko ito, no, twenty-nine per, ah, thirty, thirty-four percent. Ayan. <coughs> Sandali, may motor. thirty-four percent, no, kaya pa to mula dito, no, hanggang doon sa bahay. Hanggang dito tayo ngayon, no. Yan, oh, di ba? Sa kabundukan. Siyempre, da, saan pa ba tayo dadaan dito sa napakagandang daan na to, di ba? Yan, oh, di ba? Sarap dito, ah. Mahangin. Oh, ganda ng ano, kitang-kita kasi mainit. <laughs> Nag alas diyes na eh. Pauwi na kasi ako, no. Isang vlog lang ma nagawa ko ngayon lang, no. Yan, no, bago ko umalis, bago tayo mag ano, eh, yung isa shout out ko po, no, i-flex ko na lang dito mamaya sa gilid habang palabas tayo, no. Tapos ayan po mga busing, no. <clears throat> Ah, advice lang po ito, no, advice, no. Kunting advice lang tapos magmo-motovlog tayo. Ayan, no, wag na wag po kayo, no, wag um, against the earth. Ayan. <laughs> Dito tayo. Ayan. O, di ba? Ay, sandali. Makatanga. Ayan. Advice lang po, no. Ah, sa kuha natin, no, sa mga kapatid natin diyan, no. Lalo pa sa mga mahilig magsugal, no. <clears throat> Ito po ay paalala, no. Ah, gaya ng napanood ko sa K M G S, no, nalulong sa sugal. Kaya marami sa atin, no, marami talagang magaganyat, no. Ayan, sa mga sikat na mga vlogger, no. Kung mahal nyo yung mga subscriber nyo, kung mahal nyo yung nagpapasahod sa inyo dahil pinapanood kayo, no. Kung mahal nyo sila, huwag nyo silang ganyatin sa sugal, no. Huwag nyo silang ganyatin, no. Siyempre kayo idol nila, pag sinabi nyo ganon, may pinapakita kayong maraming pera, siyempre magaganyat yung mga tao sa inyo, no. Pinapahamak nyo yung tao, yung mga subscriber nyo, yung supporter nyo, yung uh, viewers nyo, no, pinapahamak nyo po, no. Uh, real talk tayo, no, magalit man kayo kung magalit kung may makapanood, no. Real talk tayo ngayon. Ah, kawawa yung mga tao, no, kawawa. Sa K M G S, tingnan nyo, panoorin nyo po, no. Five days na ata yun. O, five days ago na yun na kaya sa K M G S. Iwan, sino nakapanood nun? Ayan, no, yung mga tao na addict sa sugal, no, sa bagong laro na yan, sa bagong game na naman na online gaming na yan, no. Sana po ay Layuan nyo, no? Huwag kayong magpaganyat sa mga idol nyo. Yung mga idol nyo naman, kung mahal talaga kayo, hindi kayo igaganyat sa sugal, no? Kasi alam nila mapapahamak sila. Yan. Di bali sa kanila, kasi habang nagpipicture sila ng mga ganon, or nagla-live silang naglalaro lang, eh may kwan kayo, may, may income sila, no? Kayong manonood, kayo yung matatalo dyan, no? Alam niyo ba kung bakit? Kasi sila lalaro na lang, hindi na sila makakagawa ng content nila. Maglalaro live na lang, eh, milyon na yung kita nila. Kayo nanonood lang sa kanila, magaganyat kayo, no? Kaya ingat-ingat po kayo mga busing sa kwana, sa pagla-live, ah, sa mga sugal-sugal na yan, ha. Huwag kayong magpapaganyat talaga sa sugal na yan. Huwag na wag na wag. Mauubos lang. Una, dalawa, tatlo, hanggang apat na kwan, hanggang apat na laro mo papanalunin ka. Pero pag after that, lahat ng lahat ng panalunan mo, ta, la, lagas yan lahat, pati kwarta mo, pati bahay nyo, masasangla nyo pa kung ma-addict na kayo sa sugal na yan, okay? So mga busing, ingat-ingat po kayo lahat, no? Wag, wag na wag po kayong magpapaganyat sa sugal, okay? Ayan lang ang makuan ko sa inyo, no? Masabi ko sa inyo ngayon na wag na wag kayong magpapaganyat sa sugal na yan. Kung mahal nyo din yung mga sa makuan nyo, yung mga idol nyo, sana mapagsabihan nyo din sila, no? Kaso hindi nyo yan mapagsabihan kasi malaking income nila dyan, no? Milyon, milyon. Okay? So mga busing, kita-kits na lang tayo sa daan at good morning sa inyong lahat. Magandang araw pala, magandang araw. Mang shout out, nagpa-shout out, no? Tatlo lang naman nata, yun ilagay ko lang sa pan. Sa ano yan, sa screen mamaya, okay? Good morning, kita-kits. Ayan, no? Dalawa na po yung may foam na po yan dito. May foam at saka foam. Tapos dito sa ilalim may foam din, no? Iwan ko makita. Yan, tara na po. Para masubukan ko ulit, no? Yung kan, yung hangin. Ay medyo may kalakasan yung hangin ngayon, kaya masubukan natin, di ba? Oh. Pag nagkaganito ako, grabe na higop ng hangin yan kung malakas yung hangin. Mamaya doon sa mga palayan. Oh, di ba? Ganda, no?
Ha. Kaya dito ako dumaan, <clears throat> no? Dito ako dumaan para dito yung magandang view, no? Para naman kahit na anong oras ay marirelax tayong lahat. <laughs> Ano ba naman yung sa atin eh? Ako pag nakapunta ko dito parang freedom eh, di ba? Yun isa sa pinaka makuha natin sa sarili natin, yung freedom, di ba? Freedom. Ah, pag, pag free ka, pag free ka na, di ba? Walang stress, walang problema, di ba? Yan yung hinangad nating lahat eh, freedom, di ba? Dahil diyan tayo nagiging stable yung isipan at eh, katawan natin, no? Pag stress ka, hindi ka hindi stable yung pag-iisip natin, di ba? Kaya kahit sa ganitong paraan, no? Sa malamig na matanawin na ito, no, mais, ma, kahit na papano maibsan man lang yung pagod, no? Pagod sa katawan at isipan. Yan. Kaya sabay-sabay tayong lahat, no? Sabay-sabay tayong magi paparelax, no? Angkas ko po kayong lahat dito. Yan. Ah, kuha na po tayo, no? Dire-diretso na lang po tayo, no? Hindi na tayo magka-cut siguro. Ah, sige, magka-cut na lang. <laughs> Paglabas na ko mamaya, may recut ko na lang, no? Tapos doon na lang sa paglampas ng tulay para hindi masyadong mahaba yung dito. Dito wala na din naman, puro pamamahay na yan dyan, eh. Ay nako, hindi ako nakagawa kanina ng vlog. Wala rin naman eh, dire-diretso lang din naman takbo ko kanina. Hey papi! <laughs> Dire-diretso lang din naman kanina yung takbo ko, kaya bali wala rin naman yung kung nag-vlog ako, no. Kaya sabi ko mamaya na lang pag-uwi para makayanan ng battery hanggang doon sa bahay. <laughs> Uy! Yan ang Umaga Vlog. Shout out idol. Salamat, salamat sa pagsuporta sa kuan ko sa page, sa D J M Mix Vlog din, no, na page. Salamat idol Umaga Vlog. Uy, sarap ng hangin. Ayan, oh. Oh, di ba? Malakas yung hangin, no? Magaganito ako. Iwan ko kung kuan. Sige, doon na lang mamaya. Kita-kits na lang tayo doon sa mga palabas na mga busing nga pa-uwi na sa amin na, okay? Sa suki natin banda. Ah, sarap ah. Okay, kita-kits. Ayan, dito na tayo sa lampas ng tulay. Ah, baboy, sarap. Wala tayong pera. <laughs> Tapos susunod na lang yan. O, di ba? Ang ganda na, oh. Ganda ng trip natin ngayon, no, na mainit. Tapos wala, mamayang hapon uulan to, mamayang hapon, sigurado yan. Kaya tumuwi ako by before lunch. Kasi alam ko pa after lunch to mamaya, sigurado to. <laughs> Yung mga ulap na yan, yung mga ulap na yan, mamaya konti yan, dito na yan. Uulan na to.
Sige, hindi ko muna i-edit. Antayin ko yung ulan. <laughs> Ay, hindi, i-edit ko na to. Para madagdag sa koleksyon. <laughs> Madagdag sa stock video. Ang ganda na ng mga palay nila, oh. Na, taba-taba ng palay, eh. O, di ba? Pauwi na tayo. So, ayan po mga buseng, no? Ingat-ingat po kayo, ah. Wag, wag na wag nyo pong ipadala yung isipan ninyo sa pera, no? Dahil pag nakontrol kayo ng pera, dahil uh, sabihin mo natalo ka, uh, hahabulin mo, no? Pero kung nanalo ka, baka manalo ka pa ulit, di ba? Kaya tataya, tapos natalo ka. Ngayon pag natalo ka, uh, isipin mo na yan na babawi na ako, no? Tataya ka na. Babawi ako, babawi ako. Hindi mo pala namalayan, laki na pala ng nagasto mo. Pati pamilya mo nadadamay na, no? Kaya ingat po kayo sa ganyang mga klaseng palaro sa internet. Walang nananalo sa sugal, yan parati lagay nyo sa isipan yung mga busing. Walang taong nananalo sa sugal ng agad-agad, no? Milyones yung tinatalo ng iba dyan eh. Yung panoorin nyo lang, panoorin nyo lang sa K M G S, makita nyo, no? Makita nyo talaga kung paano nalugmok yung isang TikTokers na fan, na milyonarya na sana, no? Pati mga sasakyan, pati mga gamit, pati negosyo niya, bininta niya dahil lang sa sugal. Ngayon may utang pa siya na one hundred K plus, no? Eh wala na siyang pambayad, wala na siyang pagkukunan. Ubos na lahat ng yaman niya, tapos yung channel niya bagsak na. Wala nang update, wala nang ganon-ganon. Ayun. Kaya te, kwan po yan, no? Maraming nalululong sa sugal, maraming nagaganyat kasi, no? Kasi mga sikat na vlogger yung nagpo-promote minsan eh. Pinapakitaan pa sila ng mga milyon-milyon na pera, no? Sa lapi, andyan sa kamay nila, nagaling daw sa sugal na yan. Putik. Ay nako, ingat po kayo mga busing ha. Sana eh, kahit papano po, no, kahit papano, no, makatulong sa inyo yan, no, na ma-lighten, no, ma ano ba yan, ma lumiwanag sa isipan nyo, no, na pag nakita nyo yan, nakakaganyat na yan, ah, wala, ma masakuan sa isipan nyo na ah, hindi, hindi ako papatol dyan kasi sabi ng isa kong kaibigan, gano'n na, gano'n na, di ba? Sana'y makapagpaliwanag yan sa mga isipan yung mga busing. Maraming magaganyat talaga sa bagong laro na yan ngayon. Grabe, napakaganda talaga, pero napakalaki ang premyo. Una, yung isang babae, no? Una seventy thousand, ikalawa eighty thousand yung panalo niya. Ay nako.
Ay, yung TikTokers pala yun, yung TikTokers eighty thousand, ganun, seventy thousand. Pagtapos, ayun, ubos na yung yaman niya. Ni singkong duling walang natira sa kanya, pati mga sasakyan niya, nabinta niya, motor niya. Ayan. Kaya noon ko pa sinasabi sa inyo, no, na nung nagpasok ako sa kuan sa peryahan, sinasabi ko na ah, hindi ko na ito i-vlog muli, no, kasi may kuan, may perang nakalakip, no. Ayaw kong mag-vlog ng may sugal. Hindi yan yung content ko. Yung content ko po ay parang makapagpaparelax sa inyo, no? Makapagpaparelax sa atin, sa akin, sa inyo, kasama ko kayo. May time na nagtatawanan, may time na puro aral, di ba? Tapos may time din naman na nagre-relax tayo sa napakagandang kalikasan, o sa karagatan. Di ba? Ganun yung content ko para sa inyo yan, no, na ma-relax kayong lahat. Hindi na makakaganyat para makapag-sugal or maka masira yung pamilya nyo dahil sa pera. Yan. Yung mga tao na ganyan ay pinapasa Diyos na nila yung pera nila, no? Or Diyos na nila yung pera na yan, no? Kaya diyan nagsisimula yung pagbagsak ng pagkatao mo, pagbagsak ng invest, yung pinaghirapan mong invest, no? Especially sa sarili mo, yung tina- tinitingala ka na ng tao tapos bigla ka na lang babagsak, no, dahil sa ganyang klaseng laro, di ba? O, di ba, ma, yung TikTokers bigla na lang bumagsak yung karir niya, wala na. Bagsak na bagsak na sa dugmok pa. Kaya ingat kayo, ingat po kayo mga busing. Isa po yan sa alalahanin niyo parati, no? Na although ang pera kailangan natin para sumaya, di ba? Ah, huwag tayong maging hipokrito, no? Na hindi kaya bilhin ng pera ang ganito, ang kasiyahan, ang kan. Hindi tayo, huwag tayong maging hipokrito. Dahil ang pera po ay ginagamit natin upang marating natin ang magpapapasa ang lugar na magpapapasaya sa atin, di ba? Pero or mabili natin yung bagay na makapagpapasaya sa atin, no? Pero ah, ang kasayahan na naidulot ng pera na yan, yun yung hindi matutumbasan ng salapi, no? Yung kaligayahan mo, no? Na nadama ng dahil sa paggamit ng pera na yan sa tamang paraan na naabot mo yung gusto mo, nabili mo yung gusto, yung gusto mo, di ba? Huwag kayong maging hipokrito na hindi kailangan ng pera paging masaya. Hindi tayo makakapunta sa isang lugar, no? Kahit man lang dito ako, kahit ako, no, dito Pototan, Barotac, hindi ako makakapunta kung walang pera eh. Alam bakit? Ah, alam niyo ba kung bakit? Kasi wala akong panggasolina, di ba?
Paano ako makakapunta doon kung wala akong panggasolina? Lalakarin ko. Ay naku po. Magtiis na lang ako mag-vlog ng doon sa bahay kaysa sa lakarin ko itong napakalayo na to, di ba? <coughs> So yan po, no. Ang pera kailangan natin sa lahat ng aspeto dito sa mundo, no? Lahat ang pera kailangan natin. Kaya nga tayo nagsusumikap eh, di ba? Kahit na magpapaaral lang ng anak natin, kailangan pera eh. Kahit nga kumain ka lang ng kindi, bibili ka pa, di ba? Eh, ano sa taga si ano Ma'am Habibi, no, ito going to Kalibo po ito. Dito going to Kalibo yan. Dito going to Iloilo. Ayan. Dito naman going sa bahay. <laughs> Ano, wag tayong maging hipokrito mga busing. Ah. Uh, prangkahan lang tayo, no. Uh, real talk. Real talk tayo, no, na pera kailangan natin upang makamit natin yung gusto nating makamit, mapuntahan natin yung gusto nating puntahan, di ba? Mabili natin yung gusto nating mabili. Ayan, oh. Kumakain na sila. <laughs> Ayan, hanggang dito na lang po mga busing. Bye bye, love you all. Hanggang sa muli. Bye bye.